Okay lang. But in all areas sa Moro, nag-landslide ako. Especially the province where I came from. Lanao del Sur, 84% ako. Salam alaikum. Salamat sa inyo. Wala naman siguro a reminder. Is there a reminder that I have? Wala naman siguro. So kung wala, huwag kayong mahiya. Anong sabihin? Baski sino yung kandidato ninyo, okay lang yan. Si Rojas, walay problema. Liberal, dawat dito. Yellow, yellow na, wala naman yan. Yellow is ice. Natunaw na yan, matagal na. So, if